Diyan, halika, Christian. Diyan, Christian. Diyan, Diyos. Bukas ano, gas dili ka. Kabando, oh.
Hello. Kailan kayo maglilipat?
Ay, nabali. Ay, bakit? Hindi bali, madami pa dun. Hagis mo, madami pa dun, lobo mo, dali. Di ba madami pa, lobo nyo ni ate? Papalubohin, dali. Laro mo, laro, dali. Laro ka lang, laro.
Di ba no, ito yata,
Oh, hagis mo ulit, dali. Okay lang yan.
nilalabas yung Merkulis eh, kakalabas yata ulit bukas.
Okay lang yan, Christian. Huy.
INCTV.
Okay lang yan. Okay, sabihin mo. Ay, umalis ka eh. Doon ka, pangit view doon eh. Dali, dito ka. Doon ka, doon. Wala ka, oh. Nawala, oh.
Yung Merkulis nilalabas na eh.
Nawala ka sa video, no? Balik ka doon, doon. Para mapanood mo mamaya. Doon ka din. Hagis mo, dali. Dali. Wala ka eh. Balik ka. Ayan ka, oh, yan.
Dapat nga yung si Kahit eh. Eh, naunahan ko yung dumating kanina po.
Ay, dali. Oh, doon ka, doon ka, yan. Oh, hagis mo, hagis, hagis. Yee!
Ulan nga ng bagsak.
Oh, ay, putok. Pumutok. Ay. Putok. Pumutok.
Ano nga ngayon sa
Ba't pumutok? Ha?
mababayaran na.
Ba't pumutok?
Ano,
Hala, pumutok.
pa rin nga doon.
Hala.
Kaya biglang
Paano na yan?
pinapatawag na para bayaran.
Ha? Paano na yan?
Ayaw daw siya dumating.
Ha?
Pagka-announce na na isang araw na biglang may sa kanya-kanyang bayad, wala nang bayad.
Okay lang, okay. Kuha tayo bago.
Mahal. Akala ko,
Ha? Isa pa? Oh, isa pa?
hindi naman daw umaga, sabi lang niya, babalikan niya uli.
Ilan gusto mo? Ilan?
Tapos kausap niya pa.
Papa.
Ilan gusto mo? Ilan?
Naging ko ng Google lang yun eh.
Ah, ilan gusto mo?
Banana, baby.
Kasi di ba ang daming squad sa
Eh, umalis ka eh.
bigla ngayon eh.
Kaysa may issue ngayon na
Ah. Tingnan nga kamay ni Christian. Tingnan, tingnan, tingnan. Tingin ito, ito, ito. Hindi na ito masakit, hindi na. Galing na. Hindi na masakit. Opo. Ah, tingnan ko nga. Hindi na siya sumasakit.
Oy!
Ay, putok na naman. <laughs> Ay, putok.